At sa ating pong SAY ni Doc, pag-uusapan po natin ang menopause at kung paano ito nakakaapekto sa kalusugan at pamumuhay po ng mga kababaihan. Paano ba natin ito mas ma-handle at paano natin mas maiintindihan ang kondisyong ito? At para mas bigyan pa tayo ng kaalaman tungkol sa menopause, makakapanayam po natin ngayong umaga si Doctor Anafe Orbigoso Gloria, isa pong O B G Y N. Magandang umaga po, Doktora. Si Diane Querrer po ito.
Morning, Diane.
Good morning po, Doc. Doc, ano po ba yung tinatawag nating pre-menopause stage at paano po ito naiiba sa perimenopause stage?
Siguro ang dapat natin i-differentiate or i-define is the perimenopause and the menopause, no? Pag sinabi kasi nating menopause, ang ibig sabihin nun ay labindalawang buwan na na hindi nagreregla ang babae. At iyon ay dahil hindi na gumagana ang ovaryo, yung mga organs ng babae, na naggagawa ng female hormone na estrogen and progesterone.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ang kadalasang edad ng menopause ay from forty-five hanggang fifty-five years old. And the average for Filipino women, it's forty-seven to forty-eight years old, no?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Medyo bata. Ang tinatawag naman na perimenopause ay ang mga taon bago tuluyang maging menopause na o tumigil ang pagreregla.
Mm-hmm.
So ang perimenopause, medyo mas matagal, no?
Mm-hmm.
Minsan nga, kahit na thirty-nine years old ka pa lang, pwedeng perimenopause ka na, no?
Oh.
Pero minsan, kung late naman ikaw magme-menopause, hanggang fifty-one years old, perimenopause ka pa rin, no? So yun yung mga taon bago tuluyan na tumigil ang pagreregla mo.
Mm-hmm.
So ang average age naman yan ay forty-six years old.
Mm-hmm. Mm-hmm, mm-hmm. Okay, ano po yung mga pagbabago sa katawan and actually even mood po, ano, magbabago po ba ito, Doc, kapag ka nasa perimenopause stage ka na at saka sa menopause stage na po, Doktora?
Totoo yan, no? Madami talaga tayong mararamdaman pagka, ah, nagme-menopause na or perimenopause, no? Kaya it is always viewed as negative, no?
Apo.
Parang natatakot yung iba na abutan, na abutin na ang stage na ito sa buhay nila, no?
Mm-hmm.
So, ang pinakamadalas na na-experience ay ang tinatawag natin na hot flashes, no?
Mm-hmm,
Ah, yung hot flashes kasi, yun yung parang init na init yung katawan mo, parang sinilaban.
Mm-hmm.
Maaari itong, ah, magtagal ng ilang segundo hanggang minuto, no? At minsan madalas or minsan naman bihira lang. But, uh, almost seventy to eighty percent of women will, uh, experience the hot flush. So aside from the hot flush, meron ding tinatawag na night sweats.
Mm-hmm.
Yun yung pawis na pawis ka sa gabi na bigla ka na lang magigising na tumutag-, tumatagaktak ang pawis mo, no?
Opo.
At, uh, totoo rin yung nakalagay dyan na sa una, hindi nagiging regular yung pagreregla, no? Nagkakaroon ng tinatawag na skip at delay, no?
Mm-hmm.
Yun yung nangyayari naman sa pagreregla. At meron din tayong tinatawag na genitourinary sim- symptoms or syndrome, no?
Mm-hmm.
Yun yung nagkakaroon ng dryness sa ating vaginal area at minsan nagkakaroon ng madalas na in- infeksyon sa pag-ihi, nagiging mahirap na rin o hindi na wala ng pleasure pag nakikipagtalik at nahihirapan na rin makaabot ng orgasm. So, bukod din doon, ah, nagkakaroon ng maraming masakit sa katawan, no?
Mm-hmm.
Para, pwede mo na nga kantahin. Paa, kamay, <laughs> balikat, ulo. So, halos lumilipat-lipat yung mga sakit sa ating mga katawan.
Mm-hmm. Opo. Mm-hmm.
At nagkakaroon din talaga ng mga mood swings, no? Um, maaari na ang mood swings ay dahil puyat ka or pagod ka, hindi ka nakapahinga dahil sa dami ng iyong hot flashes or night sweats, nagkaka-insomnia ka na, no? So, nagiging sumpungin, no?
Mm-hmm.
Minsan, mabilis magalit, maiksing-maiksi ang pasensya, no? Maaari din kasi nating mai-connect ng stage ng menopause ay stage ng buhay ng babae na marami na ring pagbabago, no?
Opo.
Medyo mas may edad na tayo, nagkakaroon na rin ng mga sakit, at bukod doon, matanda na rin ang ating mga magulang, inaalagaan natin, at mas marami na tayong responsibilidad.
Opo.
Kung nagtatrabaho trabaho tayo, mas higher na yung ating mga posisyon. So there is really more pressure in our lives.
Mm-hmm.
And sometimes, ito rin yung age na nagkakaroon tayo ng issues with our, uh, love life, no? Na yung, uh, yung mga, yung iba, medyo at this stage, nagkakaroon ng problema sa kanilang, uh, relasyon bilang mag-asawa.
Mm-hmm. Ang dami mga pagbabago, ano? At sa nabanggit mo yung mga sintomas, ano, Dok? Sa paglilinaw lamang po, Dok, pag ang dalaw po ng isang babae ay nahinto na ng mga tatlo hanggang pitong buwan, ito po ba ay masasabi na po nating menopause stage na?
Uh, hindi pa natin masasabi, tulad na nabanggit ko, maaaring nasa perimenopause pa lang, no?
Mm-hmm.
Pag tumigil na ng labing dalawang buwan, yun na yung masasabi natin na menopause.
Okay, so twelve months. So parang a year, no? Kapag dun po yung period na yun na tumigil yung regla, that is the, kumbaga, sign that you are in the menopause stage. Alright, doon sa mga nabanggit niyo po, doktora, ano, na mga, yung mga pagbabago, papaano po ba dapat i-handle itong mga changes na nabanggit po ninyo?
Well, una, dapat natin din uh, isipin na hindi naman it's the end of our trip, no? Uh, marami din namang available na treatment. At meron tayong magagawa sa sarili natin para maibsan o malunasan natin ang mga sintomas na ito ng menopause. Pinaka-importante, syempre, at accessible, ang lifestyle modification. So, ibig sabihin,
Doc, naku, medyo nagkaroon lang tayo ng problema, no, sa signal.
least uh, one hundred fifty minutes in a week of cardiovascular exercises, no?
Okay, go ahead po, Doc. Mm-hmm.
Yun yung uh, brisk walking, kung pwede kang mag-zumba, gardening, or any form of um, um, sports will be good, no? And then, aside from increasing your physical activity, syempre yung masustansyang pagkain, no? Iiwasan natin ang mga processed food, lim- lilimitahan ang pagkain ng mga karne, no? And then, dapat din babawasan natin or ititigil na natin ang pag-inom at saka ang pagsisigarilyo, no? At bukod doon, ma- maganda rin na tayo ay bumibisita sa ating O B G Y N para naman uh, mache-check tayo at may screen sa mga uh, common cancer sa babae tulad sa breast at saka sa cervix or sa uterus, no? Magagawan tayo ng pap smear, ng mammogram, no? At bukod din doon, ini-screen din namin for colon cancer at iba pang mga uh, cancer ng organ system, or and then of course for the cardiometabolic health, no? Para makita rin if you have risk for developing hypertension, diabetes, no? And aside from that, we want to advise you on how to prevent as well uh, osteoporosis, no? Para magkaroon naman ng magandang quality of life yung inyong menopause, no? And then, apart from that, we will initiate the treatment. Depende kung ano yung pinaka uh, nararamdaman mo, no? So, kung it's more of um, genitourinary, meaning vaginal symptoms, then meron tayong maaaring gamot na ibigay, no, para malunasan yon. Pero kung more of hot flashes or vasomotor symptoms, no, meron ding uh, pinapahid na gamot at or iniinom na gamot, no? Or if you want lang uh, prevention of um, other diseases that you will possibly encounter later on in your life.
Mm.
Sabi mo nga, Dok, ano, dapat at that age na nasa perimenopause and even menopause stage, kumaga, gumalaw-galaw, ano, mag, maghanap ng mga physical activity na pwede mong pagkaabalahan, regularly go to your doctor, ano, kailangan talaga healthier lifestyle tayo mga babae. Eto, Dok, may pahabol pang tanong. Maari po bang mabuntis ang isang babae na nasa perimenopause stage?
Yes, maaari pa rin, no? Kasi meron pa rin natitira na mga itlog. So, yung ibang babae na concerned about that, pwede pa rin naman gumamit ng contraception. Pero yun nga, maganda na ikonsulta natin ito sa doktor dahil, ah, pag nabuntis naman tayo, kahit perimenopause na, minsan hindi na maganda yung quality ng ating ipinagbubuntis. So, if you don't want to get pregnant, mas maganda makakuha tayo ng advice.
Mm-hmm. Dok, may mga ma-advise ba kayong supplements or uh, pwedeng inumin para ma-manage pa lalo itong mga symptoms na nabanggit niyo po kanina?
Well, the most that we can recommend is, uh, for prevention of osteoporosis, which is taking your calcium. And if you feel na wala kang exposure sa sunlight, then also your, uh, supplements of vitamin D, no? At least one thousand two hundred milligrams ang kailangan ng calcium, uh, with vitamin D every day. And then, um, we should regard food as our medicine, so it should supply us the adequate amount of nutrients to, uh, get us through with the rest of, um, the menopause. Kasi kung specific tayo sa mga symptoms, um, at gagamit tayo ng hormonal treatment, kailangan talaga na kumukonsulta ta- tayo sa ating mga doktor.
Okay. Panghuli na lamang po, Doktora, sa mga kababaihan po na medyo syempre po may takot na ma- ma-reach itong stage na ito dahil nga sa iba't ibang mga pagbabago. Ano po yung mensahe po ninyo?
Well, we should not view menopause negatively, no? It is, uh, something that we should accept, uh, positively and think about it as another opportunity for us to do, uh, better things in life because pag wala na rin tayong regla, hindi na rin natin isipin yung posibilidad na mabubuntis. At saka, we have more freedom kasi grown up na yung mga kids natin. We have reached a status na mas maganda na rin ang ating kabuhayan. So, we are free and, um, We can also do still a lot of things, maintain that figure, maintain that uh, beauty, no, and age gracefully, but by being healthy. So, important talaga ang lifestyle changes and um, let's uh, let us live life uh, happily and uh, accept the things, but also kung we are bothered, treatment is always available and your doctors are here to help you all the time.
Well, maraming salamat po sa inyo pong mga pieces of advice, Doktora. Mahalaga po na ang mga ito ay malaman, hindi lamang po ng mga kababaihan, kat- pati na rin po ng mga lalaki sa paligid po ng mga kababaihan, lalo na po yung mga partner o asawa at anak. Thank you so much po, Doktora Anafe, para po sa libreng telemed sa amin ngayong umaga. Thank you po, Doc.
Thank you, Diane.
Happy Women's Month po sa inyo.